Napakaganda po talaga ng Dasmariñas. Yan. Shoutout po kay Mayor Jenny Barzaga. Ayan, si Mayor Jenny Barzaga po ay pinsan ng ating kumpare. Yan. Shoutout kay Doming Pascual Laparan Jr. ng Barangay Sampaloc 1, Palapala, Dasmariñas, Cavite. Alright. So, nandito tayo ngayon sa Villa Verde. Villa Verde. <laughs> Yan. Ito po ay Barangay San Agustin. Nasa Barangay San Agustin tayo at tayo ngayon ay patungo ng Mary Chris Subdivision at meron po tayong ihahatid. Ayan yung aking bilas. Nakasabay siya sa atin, galing din siya ng Quezon. At siya ay may trabaho po sa Cavite rin. Kaya naman eh sinabay na natin. At ayan na nga mga idol, nandito tayo ngayon sa Dasma Bayan. Diyan ang birth certificate ni Mateo. Birth certificate ni Mateo nandyan. Yan, yan ang munisipyo. Kaya pag ayusin namin yung legitimate, diyan kami pupunta. Yan sa mga taga dito po mga tropa natin, shoutout po sa inyong lahat. Matagal-tagal din po tayo hindi nakapunta dito, halos isang taon. Napakatagal din.